Quartz lang din, no? Uh, shoutout, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber, no. So maraming maraming po salamat po sa lahat ng mga sumay, sumasabay sa aking YouTube channel. So shoutout nga tayo sa lahat ng mga viewers natin, subscriber, no. So lalo lalo na sa followers natin sa page natin mga guys. So pakipasyal na rin po ang Tony Vlog sa Facebook page natin mga guys. So shoutout nga pala sa lahat ng mga O F W from Canada, no. So lalong lalo na sa sa uh, from Jeddah. From Jeddah sa Saudi Arabia. Sa lahat ng mga O F W ng Saudi Arabia. Uh, shoutout po sa inyo lahat. So lalong lalo lang po kay boss na O F W ng mga seaman. Oh, shoutout po sa inyo lahat. So good morning, good morning po. So maraming maraming salamat po sa mga sumasabay sa aking YouTube channel. So ayan na yung mga guys. So doon entrance, yun naman yung entrada ng Carmen Planas mga guys. So daloy dito, mayroon na rin tayo sa video rito. So daloy lang tayo rito. So medyo umuulan, no. So dito tayo sa mga about ng mga ano mga guys. Yan dito sa latagan din, mga latagan dito. So balik. Ha? Balik tayo dito kay Boss Hapon. So mga ano ni Boss Doy dito. Mamaya update natin kung mga update lang natin mga presyo mamaya, no, sa mga about ng mga relo ni Boss Doy dito. Yan. So mga relo niya.
Pwede po kayo mag-download ng ano, Google Photo.
So update natin mga presyo ni relo ni Boss Doy. Boss Doy, good morning.
Boss, good morning.
Oh, so tama ng panahon, no? Kaya ano, parating ng bagyo.
Oo nga eh.
So yung mga mga relo ni Boss Doy. So mamaya maya, so update natin.
Binabagyo tayo, binabagyo.
So update natin mga about mga relo niya rito. Mamaya.
Malapit kasi tayo sa dagat eh, yung hangin nagdadala na ng tubig.
So magkano ba presyo ng Adidas na?
One to one.
one to mga guys, yung mga Adidas yun. So naghanap ng mga konting Adidas. So mga about ng mga Adidas mga guys. So one to, pero negotiable pa siguro naman to. Uh, mayroon naman tayo rito mga guys. So
Lalaki yan.
Chris, ito, ito, magkano?
Unisex yan. Yan, one eight po.
one eight. So yan. So negotiable pa rin naman siguro mga presyo nito mga guys. So naghanap kayo sa mga ganitong uri na relo, no? Ayan. So madalas naman lagi natin nag-update ito yung ano mga guys. So update lang natin kung mayroong pagbabago sa mga ating one five.
Ayan, guess, one eight, one five.
So guys, one five ito mga guys. So itong uri, no? Uh, ito naman guys. Ito naman.
Yeah, orig yan, France. Made in France.
Magkano?
one five.
one five din ito mga guys.
Bracelet niya, Veloci, original na Veloci.
Guys, naghanap ng mga ganitong uri na relo, ha. Ito naman. Ito boss, magkano to?
Skagen, one five boss.
one five. So naghanap sa mga ganitong uri, one five ito mga ganitong presyo mga. Ito, sige lang.
Westar.
Ito boss, magkano?
one thousand ba?
isang libo. Ayan, mga quartz lang ito mga ganitong relo na mga isa. isang libo. Meron naman tayo rito sa mga ano, Lacoste. Magkano to? Lacoste.
one thousand.
isang libo rin. So naghanap sa mga ganitong uri ng mga relo. So dito naman tayo sa itong matataas na ano. Dito tayo sa ano. Itong ano. Magkano to?
Nixon, one five.
one five. So naghanap sa mga ganitong uri. So mabigat naman talaga. Solid din to. one five quartz lang. Ayan. Ito mga ganitong uri. one five. So mayroon naman tayo. Ah, uh, Gis, magkano rin to?
Yes, one five.
one five rin. Gis, one five mga guys. Ayan, ito one five. Fossil. Magkano Fossil?
Fossil, one eight.
one eight. Yung mga Fossil mga guys. So quartz lang din, no. Ayan, mga naghanap sa mga Fossil, mga ganitong ori ng mga relo natin. Dito kay Boss Doy.
Esprit, dalawang libo.
Dalawang libo. Ayan, sa mga naghanap ng ganito. O, ito boss.
Fossil, one five.
Fossil, one five. Ayan.
Chronograph.
Chronograph.
So mayroon naman dito.
Fossil, one five.
one five pa rin again. So solid yung one five. Ito mayroon naman to, one five rin. Fossil din.
Dalawang libo po.
dalawang libo.
Fossil tank.
Fossil. So ito naman boss. Ito.
Simo, one five.
one five. Ano ganitong one five?
one three, Kenneth Cole.
one?
one three.
one three. So one three ito mga guys. So ito.
one thousand boss.
Piso one thousand. So, so naghanap sa mga relo ng piso one chronographer.
Mga chronograph yan.
So ito pa, mayroon pa dito. Ito. Piso din, magkano rin to?
Parehas lang.
Para sa one, one three?
Ah, one, one thousand.
one thousand. Ayan, one thousand naman ganitong mga iyubot. Mabigat, no? Magkano bintana po nito, boss? two five, yun ang ilalim mga so kita yung makina ko. So two five, negotiable pa siguro mga presyohan sa mga iyubot. Yan. So meron naman tayo rito mga guys. Ah, anong tawag nito? Bis, bis, ano to?
Ah, uh, virus, virus.
B, oh, Bios. B, ganda rin to. So magkano ang presyo naman nito? one five. Quartz lang din, oh. one five. Ito naman boss, magkano naman ang presyo nito boss? Ha? Pero magkano? one five din mga isa. Ang ilalim ako. Solid to mga guys. Dito lang kay Rex, napaka-solid ang mga relo niya mga dito mga guys. Ito mga guys, uh, segundo mano ito mga relo niya. Yan, mga segundo mano. So marami naghahanap din sa kanya na siyempre hindi siya hanapin kung hindi magagandang mga relo. Magkano to boss? one five. So one five na mga presyuhan mga guys. So naghanap mga segunda mano mga relo. Ito maganda rin to mga guys. Yan. Rolex. Automatic, no? Super clone. Magkano ang presyo naman ito? Ayun, three five dito mga. Pambabae lalaki ba to? Pambabae. Oh, pambabae dito mga yung cellphone na. one thousand. So dito ito ba dito boss, magkano to?
Yeah, one five.
one five. Ang ganitong ori na ano, naghanap ng mga ano. Ah, naka one five.
Post, one five.
So ito one five din again, parehas lang din one five.
one five.
So itong ano, ito one five.
one five po.
So bilisan na update ito.
Gin, one five.
one five. Ito one five.
one five.
So bilisan na lang itong mga update natin sa mga mga customer.
Yeah, eight hundred.
eight hundred, eight hundred, eight hundred.
eight hundred. eight hundred.
Sa mga ito pambabae.
Yeah, eight hundred. Yung pambabae, nagre-range tayo sa eight hundred hanggang four.
Eh, oh, eight hundred sa mga pambabae. Ito, ito ba nga to?
Ah.
Oh, eight hundred. So mga itong hilera na to sa mga ito, mga to.
Yan yung G-Shock na dalawa, tag two K.
Ah, ito, ito.
Yung dalawang dalawa.
Ayan, tag two K. So ito boss.
Yan, one eight.
one eight. Ito.
seven hundred.
seven hundred, one thousand, eight hundred, one five.
one thousand. eight hundred. Nixon, one five.
So itong about sa mga about mga relo ni boss do dito, no. So itong natin mga ano natin, mga uh, gold na ano, eight hundred.
Ah, yan, eight hundred din. Limang piraso.
Limang piraso eight hundred na lang ito mga iso. Yan dito sa mga uh, twenty-four K gold.
twenty-four K gold plated.
So yung mga about na pang yan.
Pang lucky charm ng mga kababayan natin Chinese.
So mga Chinese yan, so about ng mga pambahay, mga relo dyan ha. So naghanap sa mga gano'n about ng mga relo dyan, mga pambabae. Risk ng five hundred, six hundred ang labanan dyan mga. Yan, dito lang kay Boss Doy. Okay, oh, shout out po kay Boss Doy.
Shout out lahat ng buyer tumatangkilik sa Burautan.
Uh, buyer o sa mga customer dito sa Burautan.
Siyempre sa Team Burautan.
Okay, so maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumasabay ba sa ating mga YouTube channel sa mga about ng mga price ng mga relo. So ano-ano mga pwede natin i-update dito sa mga Burautan sa Carmen Planas. So, so maraming salamat.